Muli na namang nakapokus ang atensyon sa budget ng Office of the Vice President, OVP, at gaya ng dati, hindi ito ligtas sa intriga at pamumulitika. Ngunit malinaw ang ipinapakita ng OVP sa pamumuno ni VP Sara Duterte. Handa silang ipagtanggol ang kanilang budget at ipakita na malinaw at maayos ang paggamit ng pondo para sa mga proyektong makikinabang ang mga ordinaryong Pilipino. Sa pahayag ni Atty. Ruth Castelo, sinabi niyang handang-handa ang OVP na dumalo sa budget hearings ngayong Setyembre. Ang hinihinging 902.8 mentors para sa 2026 ay mas mataas ng kaunti kumpara noong nakaraang taon, ngunit may malinaw na dahilan. Mga programang tunay na tumutulong sa mamamayan tulad ng Mag Negosyo Ta Day para sa kabuhayan at Pagbabago Campaign para sa mga mag-aaral at kalikasan. Isang malaking punto ang binigyang diin ng OVP, tatlong sunod na taon nang nakatatanggap sila ng unmodified, unqualified audit opinion mula sa Commission on Audit, COA. Ibig sabihin, malinis ang record nila sa paggamit ng pera ng bayan. Hindi ito maitatanggi at dapat itong bigyang pansin kaysa sa mga alegasyon na walang sapat na basehan. Sa usapin naman ng transparency, malinaw na ipinapakita ng OVP ang lahat ng dokumento at handang sumunod sa mga proseso ng COA. Sabi nga nila, walang overspending at walang underutilization dahil maliit na nga ang pondo, sinisikap pa rin gamitin ng buo para sa kapakinabangan ng tao. Kung ikukumpara, marami sa ibang ahensya ang nasasangkot sa anomalya at kontrobersya gaya ng flood control projects. Pero ang OVP, sa kabila ng limitadong pondo, ay nakakapagpatupad ng makabuluhang proyekto. Dito natin makikita ang pamumuno ni VP Sara na nakatutok sa serbisyo, hindi sa pagpapayaman. Kaya't ang mga bumabatikos sa budget ng OVP ay malinaw na naglalayong sirain ang pangalan ni VP Sara sa halip na makita ang totoong ginagawa ng kanyang tanggapan. Ang mga livelihood projects, school bags para sa mga bata, at tree planting campaign ay konkretong patunay na bawat piso ay ginagamit ng may saysay. Sa huli, ang usapin ng budget ay hindi dapat gawing political weapon laban sa OVP. Bagkus, dapat itong tingnan bilang oportunidad na suportahan ang mga programang may tunay na benepisyo para sa mga Pilipino. At sa lahat ng ito, muling pinapatunayan ni VP Sara Duterte na ang kanyang liderato ay nakaugat sa malasakit, transparency at konkretong aksyon.